Gandang hapon mga kalakwatsero, kalalabas lang sa trabaho. Ito, bumili ko ng pagkain ko ngayong gabi pero wala mo akong gagawin sa bahay. Tambay-tambay muna. Magandang tanawin dito mga kalakwatsero. Oh. Di ba? Maaliwalas, maliwanag. Preskong hangin kahit summer. Yan oh. Masarap magtrabaho ng sakto-sakto lang ang oras. May oras ka para sa sarili. Magpahinga, gawin yung mga dapat gawin. Napaka-importante. Hindi tayo yung naghahabol ng oras, wala namang bayad. Dito, bayad lahat ng minuto at oras mga kalakwatsero. Ito maaga pa, nakauwi na. Di tulad dati sa dating lugar na pinapasokan ko, grabe talaga. Pumasok ng alas 9 ng umaga, uwi 11, saan ka pa? Shot tayo mga kalakwatsero. <laughs> Pawiin natin ang boring sa Australia.
Yes, that's true.
Buti ang gamitin natin. Saka konting manok. Prutas, pulutan. Mag-gym yan eh. Sa ano pa yan? 17. Boring day. Shot ulit tayo mga kalakwatsero.
Pasok bukas yan.
Ha?
Pasok niyan bukas.
Oo.
Sarap na.
Sarap po naman pasok.
2 days akong off nung nakaraan.
Anong araw?
Bakit?
Tuesday, Wednesday.
Bakit?
Pag medyo mahina, kaya pag mahina, bawas ng tao. Pare-parehas naman kami, tigto 2 days.
Pwede ah.
Oo. Pagka busy, pasok lahat.
Hi guys, what's up?
Pakita mo Chivas.
Oh, syempre. <laughs> Cognac, my friend.
<laughs> Chivas yan.
<laughs> Chivas Regal.
Chivas yan, Brad. Chivas Regal yan.
Yan guys.
Samahan kita, pre. <laughs> Jake! Ayos ka lang. Sige na. Uwi na ako, ha. Akyat na ako. Akyat na ako, mga kalakwatsero. Umuwi na si Arix saka si Jake. Tulog na ako. Maglilinis pa ako sa kwarto eh. I mean doon sa sala, sa pinag-inuman namin.